Guys, sa mapagpalang araw sa ating lahat. Final Class B na tayo mga kachika. Ito na yung final natin sa barangay Bibiclat, Aliaga, Nueva Ecija. Class B tayo. Ito na mga kachika yung ating final race. Boss, pangalan? Class B? Baby Giant? Nako, parang Baby Giant na nangangamoy champion na. <laughs> Oy, nangangamoy champion na si Baby Giant.
Nako pa! Eh, huminto. Eh, magkano kaya pagkain po natin? Isang libo kaya?
Versus Andre Manabat, shout out.
Boss, ano pangalan niya, boss? Don't cry.
Don't cry mga kachika.
At saka mga idol si...
Basta walang iyakan kahit di ka mag-champion ha. Versus, boss, ano pangalan yan? Jeremiah mga kachika. Yan. Good luck, Jeremiah. Versus, boss, pangalan? Don't cry. O yun na nga kanina pa, ikaw naman kachika. <laughs> Don't cry, Jeremiah at Alas. Ayan. Asa si Alalay? Oo. Parang galit ka naman. Oh, halika, pipiti ka na kita, hoy.
Ayan, final ng Class B. Si Alas na yan.
Final race, Class B. Sino kaya mga kachika ang magcha-champion? Jeremiah Alas. Don't cry. Kuya, excuse me naman. Ano ka ba?
Ayan na, alas na to mga kachika. Alas na.
Humuhugot pa!
Alas na. Alas mga kachika. Alas, Baby Giant. Mga kachika, alas. Pangalawa natin, Baby Giant. Alas.
Baby U, Jeremiah, Don't Cry.
Baby Jeremiah. Don't cry. Thank you sa ating mga poging committee. Thank you. Kasi alas, congratulations, Class B champion. Congrats.
Final Class A na tayo mga kachika. Ayan na sa kwadra. Sarado na, go na. Abangan na lang natin sa kabilang camera mga kachika.
Chika, final race na tayo, Class A. Dito yan sa Barangay Bibiclat, Aliaga, Nueva Ecija. Good luck sa ating mga magsisipaglaro. Final race na. Mm-hmm. Ayan na. Bossing, anong pangalan yan?
Final natin sa Class A.
Ha?
Alakdan,
Alakdan na yun. Oh, Alakdan, baka mag-champion. Final. Ayan, good luck, Alakdan.
Si Turista.
Oh, one, two, oh, Super Ninong! Kapupogi ng aking mga team mapagmahal. Di, take two daw, take. Versus Super Balbon, di ba? Ayan, good luck Super Balbon. Good luck. Super Balbon. Alakdan, Super Ninong.
Alasan nyo idol, baka maiwan na naman tayo sa dulo. Ito mga idol, si
Super Ninong.
Lane one, Balbon. Lane two, Super Ninong.
Lane three, Alakdan. Lane four, L X. Good luck sa inyong apat. Yan na, Bongabong. Ilan ang Bongabong din eh. Ito ang nakatalo mga kachika kay Bridgestone. Alex. Oh, pitik Alex. Oh, one, two. Boss, kasali ba yan dyan? Hindi. Revista ka mo naman ah. Revista si number twenty-eight.
Yan po, final ng Class A.
Kaya kami tumakbo.
<laughs> Si boss ko eh. Ba't kaya gano'n? <laughs>
Dito na kami liligaw.
Oh, ayan. Sasarado yung kwadra niyan, ha? Oh, sarado yung kwadra. Balbon!
Go agad, final race. Ayan na, sino kaya mga chika? Super Balbon, Super Ninong, Alakdan. Ayan, Batang N L E X. Ere naman, tumatakbo pa. Ayan na, ere naman mga are. Ayan na, sino kaya mga kachika ang mananalo? Aba, biglang tukbo. Abibilis. Ayan na mga kachika, ayan na. At nagpaganong-ganon yung isa. Ayan na mga kachika, Super Ninong! So, Balbon mga kachika. Balbon. Balbon.
Maraming maraming salamat po sa lahat ng mga dumayo na, na nagmula pa kung saan saan lugar. Maraming maraming salamat po sa inyo. Yung mga nag-champion po, punta po rito at ibibigay namin ng buong buo ang inyong premyo. Si ang nanalo, champion si
Champion. Super Balbon.
Balbon. Ang pangalawa si Super Ninong. Ang pangatlo si Alakdan. Pangapat, Ele.
Thank you sa...
Don't try.
Ayan, oh, one, two.
Don't try.
Third place mga kachika, si Alakdan. Congratulations. Oh.
Yung pong may-ari ng don't try.
One, two, three. Thank you.
Halina po kayo dito.
Champion. Hindi babanggit yung pangalan. Congratulations, Balbon. Congrats. Pagod, ayan. Congrats, the prime. Eh, Batang N L E X fourth place. Champion mga kachika. Congratulations, Super Balbon.
Idol, idol. Diyan pa.
One, two, three.
Hoy, kalabaw!
One, two, three. Thank you. Ayan, Super Ninong, muntik mag-champion. <laughs> Ala, kalayo eh.
Quince.
Oh, one, two. Second place, Super Ninong. Congratulations. Uwi na tayo. Congratulations sa kay Super, ay kay Alas ni Kapitang Alas. Ayan, congratulations champion sa Class B. Champion natin sa Class A mga kachika ay Super Balbon. Congratulations.